Hello guys, good morning. So ngayon guys, uh, nagpipintura ako sa kwarto ng aking uh, anak. So ito, pintura to, first coating pa lang to. So bali sa taas, first coating din. So yan. Uh, yung kisame dito banda hindi pa tapos. So dito kalahati, hindi pa yan tapos yan. So tapos lang dito. Yan sa taas, first coating pa lang to. Yan. Babalikan pa to mamaya. So dito banda, first coating pa rin to. Yan. Dito ay wala pa. Yan. Ituloy na natin. So bali guys, uh, dalawang roller yung uh, ginagamit ko. Malaki yung sa malakihang uh, wall, yung maliit na roller, ito yung sa mga sulok-sulok, sa mga mahirap, hindi madadaanan ito. Ito yung ginagamit. At saka yung pangatlo, brush. So ito yung sa mga corner-corner na hindi talaga mapapasok ng roller. Ito yung ginagamit. Katulad dito, higaan. So yung mga may mga singit-singit, ito yung uh, ginagamit natin sa pagpipintura. So tatlong klase yung uh, gagamitin nyo.
So hindi lang, hindi talaga to siya makinis kasi nung una hindi to na hindi to nalagyan ng uh, skim coat kasi hindi pa kasi uso dati ng uh, skim coat eh. Ah, uh, kumbaga matagal na pero hindi talaga nalalagyan ng skim coat. Okay lang naman walang skim coat para kumapit masyado yung uh, pintura. Ito yung mga ginagamit sa mga mga corner.
Get. Order get
So first coating pa lang to. Yung brush naman, yung sa mga kanto-kanto. Yan ito.
Kaya kailangan mo talaga ng brush na one inch. Okay guys, hanggang dito lang yung ating uh, short video. Mag-aalmusal muna ako. So anong oras na? Alas diyes trenta. Wala pa akong uh, almusal. So brunch na to. So okay guys, bye bye bye. Love you. Thank you for watching. Bye bye bye.